For today's video guys, baka isipin nyo Halloween ito ha. Hindi ito Halloween guys. Ganito talagang ginagawa namin pag New Year. Pero bago yan, intro muna tayo. Lahat naman tayo pagsapit ng alas 12, basta mag New Year na ay nagkakanya-kanya na ng ginagawa ng pampaingay, di ba? So yung atin ay yung motor at yung tricycle natin, pinapaandar natin at pinaiilaw, at syempre parte ng ginagawa natin ay magtapon ng mga coins mula sa labas hanggang paloob. Buti na lang walang mga bata dito guys, walang makakapulot niyan. Ako pa rin pupulot niyan sa aga. <laughs> Ganyan talaga yan guys. Mula sa labas, dahan-dahan, isasabuyan natin or sasabugan natin guys ng mga coins dahil sabi nila ay swerte daw yan, nangaakit daw yan ng swerte ba, papapasok sa loob ng bahay natin ba. Kaya ginagawa natin yan guys. O syempre nakapula tayo dahil sabi nga nila lucky day yun eh. O di ba? Pagka umaga ay syempre nagpa-blessing tayo ng ating motor at syempre ng ating tricycle dahil yan ang ginagamit natin pang daily na service ba. Tingnan niyo naman si Father, oh. Basta si Father na bahala dyan. Ang mahalaga mablessingan ang motor natin para syempre mag-guide naman tayo at mas safe naman tayo ba sa ating mga biyahe. Alam naman natin na sa araw-araw na trabaho natin ay parte talaga at andyan talaga yung motor at tricycle na ginagamit natin, no, bilang pangtakbo sa trabaho pa, papunta dun sa trabaho natin. Shout out na lang kay Father at sa mga sakristan niya. Thank you, thank you so much sa pag-blessing po ng aming mga sasakyan. At nung matapos na siya ay ayun, dinala na natin syempre pauwi. Alangan naman natin iwan yan dun, di ba? So wala tayong driver eh, extra driver, kaya yung kapatid na lang natin na kulot. Medyo kinakabahan pa tayo dyan kasi baka kung ibangga niyan eh, my God, sayang naman. Flex na lang natin si Molly na may crash guard na half lang, tsaka may light na siya sa gilid. Oo, auxiliary light yan guys. My God, para maliwanag ba ang daan pag nasusulan niya, para kahit gabi ay pwede talagang magtakbo ng mabilis. At hindi na pala mabilis guys, my God, dahan-dahan na lang tayo. Dati pa yun, pero ngayon wala na, dahan na tayo.
Iba na kasi pag may pamilya na eh, nagdadahan na.
Alright guys, hanggang dito na lang ulit ah. Next year na lang ulit pagid ah. Goodbye. Pero shout out muna kay J. Lloyd o Magsipok o ayan na, na-flex na kita.